Hello guys. Uh, ito pala yung huli natin guys. Bali dalawang punay at saka isang alimukon. Pero ito guys, sisiw guys, guys, yung anak niya, maliit pa. Hindi ko napansin guys. Masyado kasing mataas. Yan guys, doon sa ibabaw guys. Tipulo. Sisiw pala guys. Sayang. Malaki pa sana ito. Gaya nito. Tsaka itong alimukon guys. Masyadong mataba guys. Guys. So ito pa rin yung unit natin guys. Lagi nating ano, ginagamit. So paano guys? Uh, standby lang. Update ko na lang kayo mamaya guys pag may huli na naman tayo. At sana guys di ulan kasi mambo na guys. No? Medyo madilim na ang ano, taas. So sige guys. Guys, dagdagan naman natin ang ating huli guys. Na ano, kahuli tayo ng isang uh, punay. Laki rin, kagaya nito, laki. Kaya ito yung ano guys, sisiw. Tsaka limukon. Bali apat na nahuli natin guys. Sayang ito guys. Hindi ko napansin na sisiw pala kasi masyadong mataas eh. See guys, uh, standby lang guys. Nakahuli tayo ng ano guys, dalawang ano, tulihaw, kulihaw. Doon ang isa guys, kunin natin guys. Diyan natin tinira guys. Saan na yun? Wala guys. Di ba kaya nakatakbo yun? Ayun guys. Saan to tuma?
Saan kaya ito na tamaan guys? Hindi makita yung tama guys. Kung saan. Dibdib siguro. See guys. Tambay lang guys. Sana may mahuli pa tayong ano, ibon pangdagdag nito. Bali anim na lahat guys. Tatlong punay, isang alimukon, tsaka dalawang gulyaw. See guys. So guys, ayan guys, nadagdagan na naman guys ng dalawa guys. Limukon tsaka ano, tawag nito, yun, kusi man sa, sa, sa amin tawag nito sa Bisaya. Tsaka ito yung huli natin kanina guys, yung anim, tatlong punay, tsaka isang alimukon. Bali anim ito guys. Tapos nadagdagan ito ng dalawa. Dito pa rin guys, kung saan tayo nakakuha ng ano, dalawang kiwaw, lihaw ang tawag sa amin. Diyan rin guys. Tsaka yung speaker natin guys, nandun. Yun guys, yung maitim na yun. Makita, yun. Hindi natin nakuha yung ano guys, kusi at saka alimukon. Diyan. So bali two, four, six, walo na ito guys. Bali dalawang alimukon, tatlong punay, dalawang tuliyaw, tsaka isang kusi. So see guys, ah uh, tuloy tayo sa paghunting. Baka madagdagan pa ito mamaya. At update ko lang kayo guys pag may huli na naman tayo. Sayang guys, hindi natin makunin bawat tira kasi yung cellphone kasi natin iisa lang. Yun yung pang-connect ng speaker guys. Wala tayong ano, pang uh, pang ano talaga, video pa pang ano, para maku makunan yung bawat tira. So sige guys, standby. So guys, pauwi pala tayo guys. Kasi ano, abutan tayo ng ulan. Yun guys, oh. Tignan nyo guys. Basa yung mga dahon guys.
Tsaka yung kuha natin guys, yun lang yung ano, nakita ko kanina, walong piraso. Hindi na nadagdagan guys kasi no, dahil sa ulan. Medyo nga nabasa ako eh. Yun, no, pati scope natin basa. So paano guys, hanggang dito na lang guys. Salamat guys sa panonood. God bless.